Ayan po yung sira ng kalan na to. Ito. Ayan. Kumbaga nawala na po to. Naputol na, wala na oh. Totally wala na. Ngayon ito nang yung natitira, wire. Ngayon gagawa ko siya ng paraan para magamit. Lalagyan ko po siya nito. Ito, gaganon ko po rito. Yan, para magamit lang po yan. At uh, ano ko, connection ko po ng wire. Bahala na yan kung ano, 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 bahala na si Batman dyan. Pero gagawin ko muna ho. Tingnan nyo na lang po yung gagawin ko. Ayan na, ano na po natin. Ito, nagdugtong na po ako ng wire ng ano, pang ilalagay ko po ron. Ngayon, pagdudugtongin na po natin itong dalawa. Tapos ito, ilalagay na po natin dito. Ayan, nakikita nyo. Yung pinakaparang pinya, ilalagay ko na po siya dyan. Ayan. Ang kailangan lang ho nito ay pisilin. Ayan, mag, uh, ano lang po tayo yan, makakabit na po yung ginagawa ko. Maglalagay lang po tayo ng ano para pampatigas na hindi naman ho siya maano. Gagamit po tayo ng pinaka-joy. Uh, Ang gamit po tayo nito, Joy, yung parang pampatigas lang. At ito yung pinaka parang ano niya, pinapampatigas niya sa ano yung ito po, nakita niyo na po yan. Lalagay tayo ng konti. Tsaka to, paghaluin po natin yan. Gagamitin ito, ito para pampatigas lang po doon sa tumibay po yung pagkakapitan nitong ano. Ito, lalagyan na natin para may kakapitan. Kasi po yung ganito, madali tumuyo to. Yung ilalagay natin. Ayan, nalagyan na po natin ng pangbat, ano, pampatibay po yan para Ito, matigas. Tingnan niyo, matigas na kagad. Papatigasan lang po natin para ano natin kung maayos na ito. Hindi. Uh, magaglang tayo ng ano ko rito. Wala tayong electrical tape. Ayan na po yung ginawa natin. Kung nakikita nyo. Yan o. Oh. Tsaka yan, nag-join na ako. Nag-join ako. Join ko yan. Tsaka to. Ngayon, ano lang ako natin. Para ma-testing natin maigi po. O yan, tetesting na po natin kung iinit o hindi, ha? Ayan, sinaksak ko na po sa extension ko. Ayan, umilaw na po. Uh, ayan, pakikita ko po sa inyo. Ayan po, umilaw na siya. Tingnan natin, ha. Ayan, mainit na siya, oh. Ayan, mainit na po. Ah, ayan, ayos na po yung ginawa natin. Ah, ito po muli si ang inyong kaibigan at ano, sana po uh, pasuporta naman po sa Mamunti Kong Channel at sana po panoorin niyo naman po itong aking mga video. At oh, Merry Christmas at Merry Christmas po sa inyong lahat po, sa mga lahat po ng mga uh, mga viewers ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat-lahat po kayo. Maraming maraming salamat. Ito po ang ginawa ko. Natapos na po yung kalan na ginawa ko. At ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana na may natutunan rin kayo dito sa aking ginawang kalan. Miski papano ay may makita, may makuha kayong idea kung paano gagawin ang sirang putol na kalan na to, na yung mismo pinakaparang katol niya ang naputol. Yan, ginawa ko ng paraan po. Yan, umokay na po. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas ulit and a Happy New Year.